Bukas ho. May pasok pa ako bukas sa launa.
Ako na muna.
Oo.
Sana meron din ako makilalang importanteng taong tulad niya.
But I don't care.
Pag nakita niyang kaya kong talunin si Ryu, ako nang tuturuan nun. Ano kaya? Tumigil nga!
Sa Manila.
Wala, mabigat. Mabigat.
Ako na kayo dito ah.
Marami ka na, Ate Carmen.
Huwag kang mag-alala.
Oo, oh, ilan?
Kakaibang kinikilos niya nitong nakaraan.
Ano, ano yung dito na tayo sa atin? Tara, dali ka. Gusto nga punta.
Uwi ko.
Ba't hindi natin
Hindi na alam ko sa basketball. Sino ba yun?
Aba, makikinig ka kayo, tsura mo kay Kiko. Na nakakahiya ka. Ay, puruta, nakapunta kayo. Tara.
Sa simbahan.
Maligo naman.
Papunta pa lang sa simbahan.
Out of Ali.
Tita Chi. Ah, nandun na.
Hanggang dadalhin natin sa kanya rin iti pulang aray. Napakainit. Uwi na ka kayo, dahil
Yan ang patay. Yan ang patay. Huwag ko dyan kay Tita Chi.
Ha? Kasama kayo pa ba yan?
Long init.
Pero nagdali niyo, antay na namin kayo. Ah, sige.
Mainit nga?
Ay, magbihis ka naman. Gusto na yung suot mo, putang ina.
Yan ang patay.
Pati shirt na lang, palit ka kay puta.
Ha?
Yan na ho ang patay.
Pupunta pa sa simbahan.
Kaya nga, eh, madali lang naman ho yun.
O, di, di, daan din dyan sa sunod kami.
Hindi nga pwede.
Ang liit naman ng puwet mo. Kalaki naman dede mo.
Bawal yung bata.
Kalaki mo na nagdedede ka pa? Wait lang, nagdedede ka ba?
Bye-bye.
Ah, nagbi-video ka pa?
Pod.
Bawal din.
Ipod, ako yung magbibideo.
Yan na, nandiyan na.
Ba tayo sa ay, sasama?
Sira na agad yung binili ko tsinela.
Ito na may sasama, itsura mo yan. Takbo, magbihis! Oo. Oh, sasama?
Babae.
Sige, babae ka. Babae. Babae ba?
Niluog.
Nabidyo ko na. Nabidyo ko na, Roy. Ang init.
My dad.
Yay, may patay. Ang init. Oo, ang init.
Sino ba una?
Aray, natanggal na yung tin.
Kapatid ng Becky yan. Asawa ng Becky, asawa ng Spring. Ha?
Yung kabata ka ba?
Padaan ako, isyang.
Pero ang kinikita, isang pinadadala. Ay,